Problemado ang Comelec dahil baka wala raw maipambayad sa mga guro at iba pang magsisilbi sa twenty nineteen elections. Yan ay kung hindi maipapasa ng Kongreso ang twenty nineteen national budget. Maaksyon si Patricia Mangune.
Nagtipon at humiga sa kalsada ang mga gurong miyembro ng Alliance of Concerned Teachers sa harap ng opisina ng Department of Budget and Management. Sinisingil nila ang ahensya sa pangako ni Pangulong Duterte na dagdag na sahod para sa mga public school teacher. Pero mukhang hindi lang ito ang hahabulin ng mga guro. Nangangamba ang Comelec na baka wala silang maipambayad para sa mga guro at volunteers na magsisilbi sa twenty nineteen elections kung hindi maipapasa ng Kongreso ang twenty nineteen national budget.
Kawawa naman yung mga guro natin na maghihirap para magtrabaho tapos hindi naman pala sila mababayaran. I don't want to speculate on how teachers will react if we tell them that you're gonna have to work without pay.
Pakiusap din ng Comelec pagbigyan ang hiling nilang three point two billion pesos na budget para sa election workers. Sa ngayon kasi ay nasa one point nine billion pesos lang ang inilaan dito ng Kongreso. Posible rin daw kapusin ng Comelec sa ilang election paraphernalia procurement.
The, the consumable that really pops to mind is indelible ink, for instance. We could not have bought indelible ink in twenty eighteen. Matutuyo yun. Of all the problems, uh, problem procurements, baka nga indelible ink is the smallest pa.
Nauna nang sinabi ni Senate President Tito Sotto na gusto na lang niyang mag-reenacted budget ang bansa buong taon. Hindi raw kasi nagkakasundo ang Senado at Kamara at patuloy ang mga alegasyon ng budget insertions at pork barrel. Pero sabi ni Senador Ralph Recto, posibleng sa susunod na linggo ay may mapagkasunduan na ang Bicameral Conference Committee. Umaaksyon, Patricia Mangune, News five.